Mga silid-aralang winasiwas ng bagyo, ang kwento ng pagbangon. Sa pagdaan ng malakas na bagyong Tino sa Visayas at Mindanao, hindi lamang mga bahay at pananim ang napinsala, kundi pati ang mga paaralang matagal nang nagsilbing tahanan ng pagkatuto para sa libu-libong batang Pilipino. Aabot sa 64 silid-aralan ang tuluyang nawasak, habang daan-daan pa ang nagtamo ng pinsala. Basang-basa ang mga upuan, nabagsakan ng bubong ang mga mesa, at ang mga libro'y halos hindi na mabasa. Sa bayan ng Maasin, Southern Leyte, makikita ang eskwelahang halos matabunan ng putik. Ayon sa guro na si Teacher Liza, isa sa mga classroom advisor sa lugar, "Wala na kaming mapagdausan ng klase. Kahit gusto naming magpatuloy, walang kuryente, sira ang mga kagamitan, at basang-basa ang mga module ng mga bata." Sa kabila nito, makikita ang di matitinag na diwa ng pagtutulungan, mga magulang, guro, at estudyante na sabay-sabay naglilinis, umaasang muling maitatayo ang kanilang paaralan. Sa mga lugar na pinakanapinsala, tulad ng Northern Mindanao at Eastern Samar, pansamantalang ginawang evacuation center ang ilang paaralan. Ngunit nang humupa ang ulan, lumitaw ang mas malaking hamon. Paano magpapatuloy ang edukasyon kung wasak na ang mga silid-aralan? Ayon sa ulat ng Department of Education, DepEd, apektado ang daan-daang mag-aaral na ngayon ay sa mga tent or makeshift classrooms muna nagkaklase. May ilan pang bata ang kailangang bumiyahe ng malayo, tumatawid ng ilog o bundok, para lamang makapasok sa ibang paaralan na hindi gaanong napinsala. Para sa kanila, bawat araw ng pagpasok ay tila isang laban, laban sa pagod, ulan, at kawalan ng lugar na matatawag na silid-aralan. Ngunit sa likod ng trahedya, naroon din ang mga kwento ng pag-asa. Sa bayan ng Baybay, Leyte, nagtulungan ang mga residente at lokal na pamahalaan upang itayong muli ang mga sirang paaralan gamit ang mga recycled na materyales, mga yero, kahoy, at tarpaulin. Ayon sa isang estudyante, "Kahit sira ang classroom namin, tuloy pa rin ang pag-aaral kasi gusto naming maabot ang pangarap naming makatapos." Samantala, tiniyak naman ng DepEd at ng lokal na pamahalaan na magkakaroon ng pansamantalang learning spaces at psychosocial support para sa mga batang naapektuhan. Magsasagawa rin ng rapid assessment upang matukoy kung aling mga paaralan ang kailangang agarang tulungan at kung saan ipapadala ang mga bagong kagamitan. Ngunit higit sa pisikal na pinsala, ang epekto ng trahedyang ito ay ramdam sa puso ng bawat bata. Para sa kanila, ang silid-aralan ay hindi lang lugar ng aralin, ito'y tahanan ng kanilang mga pangarap. Kaya sa bawat piraso ng kahoy na itinayong muli, bawat pahinang tinuyuan sa araw, at bawat ngiting bumalik sa mukha ng mga guro, makikita ang tatag ng Pilipino, handang bumangon, handang magturo, at handang matuto kahit ilang bagyo pa ang dumating.